Uh, magandang araw po. Matapos po naming mag-unboxing, uh, ngayon naman, uh, eksakto, no? May nasunugan po. At yung faculty and staff ni Mylene nag, ano sa G C, kasi as guardian po ni na Mylene, nanghihingi din sila din ng donations doon. So sakto po ito, dadalhin talaga namin ito doon sa mga kababayan natin na binablog din ni Tito Herns na wala din. Ngayon ay nagkataon na may nagkasunog, no? Nagkasunog po doon ulit sa may bandang Alabang. So may mga bata po, mga matatanda, ganun. So nawala ng bahay. So sakto po naman itong mga padala po ni Tita Carmen. Tita Carmen, <laughs> ito yung mga damit at saka po mga diapers. No, ah, yung sabi nyo kasi yung mga gusto ni na Mylene, ikinuha nila. Yung mga hindi nila nagust-, nakuha, na, hindi naman kasi nagustuhan naman din talaga. Yung mga hindi naman kasya sa kanila ay ito yung pamimigay natin. Tapos, ito po yung galing kay Ma'am Elizabeth Au, ano?
Ah, Auhoro. Ano yan?
Oo po. Kay Ma'am, ito po yung galing kay Ma'am Elizabeth Araujo.
Araujo.
Opo, galing po siya ng California din sa Carson. At sakto ma'am, salamat po, no? Malaking tulong po ito sa ating mga kababayan na nasunugan, no? Walang mga damit, no? Mga walang damit at yung mga bata, ah, mabigyan din natin ng mga diapers. Tapos ma'am, yung mga shoes po, so pinaglalagay ko na po ito sa per size po ito nakalagay. Yung pinadala niyong mga shoes, ayan sa pambata. Mapupunta naman po ito kasi ah, sabi po ni Paul, bahala na ako. So bukas din po dadalhin namin ito. Ah, ipamimigay naman namin ito doon sa school namin. Kaya ito nakakapakpak ng ganito. Ayan. Kasi hiniwalay ko po yung per size. Tapos doon po sa ah, bawat grade level namin, nanghingi po ako sa mga teacher ng tigtatatlong bata bawat section na yung ka-size lang nila, yung talagang walang-wala. Yung talagang walang-wala. Kasi ah, mayroon namang mga shoes din na bigay din ang ating government. Pero mas pan-, makakatulong pa rin ito lalo na dun sa mga, ah, estudyante natin na walang mga shoes talaga at hirap makabili, no? Maraming maraming salamat po sa inyong suporta po at malaking bagay, malaking tulong po, lalo na po sa ganitong mga calamity, no? Makakatulong po ito sa ating mga bata. Lalo po yung mga estudyante, no, na nasunugan sila. Tapos itong mga ballpen na po ito, dadalhin na din po namin, mga sharpener. Kumuha na din po dito si Maylin. So, sobra naman talaga itong dami. Kaya kailangan natin ito ay i-share din doon sa mga bata bukas, no? Ako na magdadala doon sa inyo, no, para tama-tama naman pala. Yung mabibigat ilalagay natin. Ma'am uh, Elizabeth at kay Tita Carmen, thank you so much po dito sa mga ano na to, sa mga pinadala nyo. Tapos, mayroon pa nitong isa, eh, baka natabunan lang. O, itong, ilagay mo muna ibabaw natin. Magagamit yan ng matatanda na, yun, may mga, kasi yung mga nasunugan doon talagang as in abo. Wala daw natira. Nakita ko sa balita. Kaya, ito po ano, o baka may malaki magagamit. <laughs> Magagamit ito. Tapos, oh, oh, yan. Ilagay natin. Ayusin mo ang mailin ng jacket. Ayan. Yung mabibigat ilalagay natin. Ito.
Oh, ganda pala yung jacket na yun ah.
Ayan. Ha? Ang ganda pa ito, oh. Hindi kasi, oh, baka may pulis na nasunugan. <laughs> Camouflage. Hindi, ang laki na, ang lawak na ng nasunugan, na nasunog. Kaya, ayusin po uli natin. So, yung iba naman, ayan. May, pinag, may pagbibigyan din tayo. Ito itong mga ano. Alam mo kasi magtataglamig na yung matatanda. Naku, kailangan to. Ilagay na natin ito. Ayan. Magaganda pa ito, lalo yung iba mga bago pa talaga. Ito, oh. Hmm. Hmm, pwede nga ito sa mga nagmumotor. Ayan. Ayan, oh, madami kayong mapamimigay sa ano. May mga pangbata pa din ito. Pwede mo nang ibihis. Hmm.
Punta ka pala doon, tatay, bukas.
Hmm.
Tanong namin.
Ito, mga pambata.
Ako? Aba, hindi siguro.
Di ba hahatid niyo to? Hindi, pwede naman papasok namin ano.
Mylene, sa'yo to. May pangalan. Oh, may pangalan mo, oh.
Hala.
Mylene. Oh, sa'yo yan. Bigay ito ni Tita Carmen, oh.
Oh, sa'yo pala yan.
Suot mo yan.
May pangalan palang Mylene eh.
Fresh yan, eh.
Sa akin pala ito, hindi ko napansin.
Kasi yung, uh, madami yan. Kaso nga, nakuha, kinuha nila lahat. Ay, ito. Hmm. Tapos ito, Mylene, mga bago to. Okay. Ito na, no? Yung mga shoes po ay dadalhin namin yan sa elementary. Doon, yun yung napili ko sa'yo.
Nanay!
Hmm, yan oh.
Ganda.
Oh, maganda nga. Oh, ayan, oh.
Maganda nga.
Thank you ko kay Tita Carmen.
Thank you po, Tita Carmen.
<laughs>
<laughs>
Kay Tita Carmen yan, may pangalan din eh. Ayan, ito mga bago.
Nanay, hindi ko nakita.
Oh, sabi mo kay teacher ha, madami bukas po, madaming ipamimigay. Ito may mga salamin pa dito. Magamit ng tatlo yan eh, nasa baka natabunan. Ay, asa na yung ano nito, Bel?
Ayan, diaper. May nabigyan na ako nito, Tita Carmen, na diaper.
Ano ba yung pambata?
So, oo, binigyan ko yung aming ano sa maintenance kasi yung anak ko, ano kasi, para hindi na siya libre.
Hmm.
Eh, baka may mga nasunugan pa din tayo doon. Yung iba binigay ko doon sa, oo, doon sa ano, nung isang araw binigay ko.
Hmm. At least pakinabangan ng mga nasunugan.
O, yung ballpen. Ay, hindi, sa school na natin to. Sa school pati yung sharpener. Pwede na yung pang-incentives. <laughs> Tsaka yung crayon.
Nanay ko, wala.
Pwede na kayo doon. Huwag na.
Ah.
Kinuha ko na kayo. Oo, ilalagay na natin ito doon. Pamigay na natin kasi maraming... Hindi, may crayon na nga kayo doon. Huwag na yung kuhanin yan.
Meron na. Ay, pamigay na daw lang yan.
So, doon na pamigay na yun.
Hmm, yan.
Huwag nang masyadong marami kasi okay na yun sa inyo. Mayroon pa naman kayong gamit. Kinuhanan ko na kayo doon para magamit ninyo, ha?
Wow po.
So, pamimigay na natin ito.
Opo. Ano ito sapatos, nanay?
Okay na. Ah, bukas, bukas, pumunta kayo sa covered court, iayos nyo.
Ay, bukas to. Dadalhin to sa school.
Nanay, may practice kami bukas.
Tapos, hala ka.
Ayan, ayan na po yung da, tatlo.
Ano daw kapag kasaso ko, gabay mo naman kinanay.
At uh, sabay ko nga po pagpasok yan. Yan, at uh, susunod na lang po ako pagkatid ko kasi niya ito na po yung tatlo. Maaga silang umalis. Ayan si Nita. Hi, Nita. Hi. Mike. Uh, si Mylene. Si Russell. Ayan, uh, balik kasabay po ni na kan Teacher Nida yan. Ayan, at uh, maaga nga po silang uh, aalis at ako po uh, mamaya ay susunod na lang doon sa school kasi hatid ko pa po si Nea. Ayan, magandang umaga po at uh, papunta nga po tayo sa school para sa para po doon sa pamimigay natin. At uh, naroon na nga po sila, muna na po sila kanina. Ngayon po ay alas uh, nuwebe na. At imimigay nga po natin yung mga galing po rin sa ating kababayan na si Ma'am Elizabeth. Uh, ibang mga damit na dadalhin po doon sa nasunugan. Mayroon po kasi nasunugan dyan po sa may Muntinlupa. Ayan, at pinagdadala nga po si na Mylene na pwede pong maibigay nila. At yun yung naisip namin na dalahin na lang para din po sa ating mga kababayan na talagang uh, nangangailangan. Morning po, at narito po ako ngayon sa school na pinapasukan ni na ni Mylene, ah, ni Ninita, at uh, Teacher Nida, at uh, ayan, at uh, mamimigay po tayo ng uh, sapatos. Si na Mylene, narito po rin mamaya si Mylene at uh, papasukan natin. Dahil si Mylene po wala pa silang pasok.
Ang daming dalang sampay, guys. Ilagay niyo na muna dito. Dali, tatawagin niyo si Tubig. Grade kayo? Grade six A. Anong section? Sabi ko eleven. Good morning po. At andito po kami ngayon sa covered court sa school po namin. At yung pong mga pinadala pong shoes ni Ma'am Araw, Ma'am Elizabeth Araujo, ito po dinala po namin dito kasi ah, sabi po ni Pugong Byahero, bahala na ako kung saan ko dalhin. So napili namin tong school namin kasi mayroon po tayong mga bata na yung walang-wala po talaga. So kumuha kami per grade level po ng tat-, tatlo. So kung magkakasya po ito, mapupunta po sa kanila. Ayan, maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Elizabeth Araujo.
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 Maraming salamat po, Ma'am Elizabeth Araujo.
At yung iba po namang mga damit, ma'am, mapupunta naman po yon sa school ni na Mylene kasi nanghihingi sila ng donation. So mamaya dadalhin ko din ng donations po para sa nasunugan sa Alabang.
Mm.
O Mylene, di ba? Mamaya dadalhin natin. So mapupunta naman po yon. At saka po yon kay ma'am at kay Tita Carmen. Tita Carmen, yung iba po niyong pinadalang damit na hindi napili na na ng ni na Mylene, ay mapupunta din po yun sa kanila para mabigay po doon sa mga nasunugan. At yung iba pong mga diapers doon din, yung iba po, ibinigay ko po dito sa mga maintenance namin na may mga anak na maliliit. Ayan. Thank you so much po, Ma'am Araujo. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po na sumusuporta po sa P B Team. At tatawagin natin si Sir.
Ayan.
Pwede na.
Magandang umaga po at narito po ngayon ako sa school na pinapasukan ni na uh, ni Ninita. Sina Maylin po, mamaya pa po ang labas. At uh, ayan, sinisit po namin yung uh, pamimigay ng mga sapatos para po dito sa mga walang, sa mga bata po. Ayan. Alright. Si Ninita po ay may klase pa po si Ninita kaya wala siya dito.
Ay, may napunta na yung, may napuntahan pong ano, salamin. Doon sa dalawang co-teacher ko po, nag, nag-match po. Thank you so much po. May isa pang natira.
Ayan.
Walang nag ano masyado. Hindi, pipilahin natin mamaya. Pilahin na. Hindi, walang magkasya sa'yo palaki. Hindi,
Ay, si May, oh. Ay, si Russell, oh. Ayan si Sir. Morning po, Sir.
Hindi po, hindi po. Wala po kasi ay sir na sabi ko. Baka may magalit sa kanila, so kukunin ko lang. Kasi mamaya lang po talaga yung pinababa ko.
Yung Russell, magsukat ka na. <laughs> Ayan. Di ba ganyan ginagawa namin dito? Oh, ayan.
Ah, Russell, hello.
Russell, may nakakakilala sa'yo.
Basta, napakaganda mo makming sa, sa personal.
Hmm, sir.
Lagi ko kasi pinapanood.
<laughs>
Gabi-gabi.
Wala po nang aalis, ha? Talaga, alis. Huwag mo na ibigay yung red sa teacher magbibigay.
Ano, kasya sa'yo yan? Kasya? Oo, oh, yan. Kasya daw sa kanya.
Sir, may ano ka maliit?
Hmm. Ano ito, inaanak ni Missus? Ah. Hello, sir.
Nasaan po ba si Bella? Papuntahin dito. Ay, Rin.
Thanks, thank you very much ha, sa blessing na binigay sa mga bata.
Sige po. Sige po, sir. Ah.
Okay, Bilog. Sino walang ballpen? Sino pa walang ballpen? O, yung... Ay, ano? Alika dito, ay! Huwag kayo dyan. Ito pa inaanak ko. <laughs> Alika po dito. Mm. Oh, bigay ni Ninang. Oh, bye-bye. Ito pa na ako. Oh, ito pa pala eh. Thank you. Thank you, Ma'am. Ma'am Elizabeth. Thank you, Ma'am Elizabeth. Yeah! Sa mga teacher po.
Sa rin po.
So much po ulit, Ma'am Elizabeth. At saka kay Ma'am, kay Tita Carmen. Ayan na.
Hmm.
Napamigay na po namin. Yung iba naman po mamaya sa high school.
Ayan, sasaya po ng mga bata.
Para po doon sa...
At least po natanggap po sila ng...
Opo, tuwang-tuwa sila.
Uh, oo.
Doon lang po naman talaga namin binigay sa nagkasya.
Hmm.
May labis pa po dito. Hanapan natin ng maliliit sa ibang grade level. Thank you so much po.
Ayan, bye-bye po.
Bye-bye po. Shout out kay Sir Felix.
Ayan, shout out po guys.
Sa mga taga-Aklan. <laughs> Sa mga batchmate po ni Sir Felix. Shout out po sa inyo. Thank you po for watching. Thank you po.
Um, bye-bye po.
Si Ma'am ano? Si Ma'am Jean. Ma'am Jean Reyes.
Ma'am Jean Reyes. Ayan. Ah, Ma'am Ate, Tita Carmen, dito po namin ito dinala sa high school, sa school po ni na Maylin, at saka kay Ma'am. Thank you po, Ma'am. At saka po kay Ma'am Elizabeth, andito na po yung mga pinadala niya. Tita Carmen, andito yung mga diaper. Ito po, ayan.
Para sa mga nasunugan.
Ito, ayan, diaper. Tapos po yung mga t-shirt, galing po ito kay Ma'am. Galing po po ito kay Ma'am Elizabeth.
Thank you.
Andito. Ibigay po namin to sa advisor ni Maylin kung kailan po. Pa-receive na lang natin. Ito na po yung mga ano, dito po namin sa school nila. Para po sa nasunog.
Thank you.
Yung iba kasi hindi pa namin pagkailangan pa at ako'y napag-check. Ito kasi bagong dating ito galing U S.
Sabay ko na po si Ninita pag-uwi at dadaanan ko po si Sinea rin doon po sa, dahil galing nga po ako dito sa school, sino pinasabay na sa si Ninita. Kasi maya maya pa uwi si teacher nila at uh, pinasabay na sa akin si si Ninita. Dadaan kami ng Robinson. Wow! Oh, hindi daw. Sige, okay lang kung ayaw mo. Sige. Kasi naroon si Sinea, doon nagpa-practice. Ayan. Ah, tara na. Kasama ko si Ninita. Dumaan kami dito sa Robinson kasi si Nia narito dito po nagpa-practice. Ayan yung dalawa nagpangita. <laughs> Nagpangita na naman yung dalawa. <laughs> Ah. Nasa bag. Ah, ayan. Tara. Shoutout po kay Sir Adam Navara dyan po sa Dubai. Ingat po kayo at sa iba pa nating mga O F W na nasa iba't ibang panig ng mundo, ingat po kayo palagi. And God bless po sa inyo.
Kain tayo. Kain.